Ako dyan ah.
Kapatid, kapatid ka rin.
Kapatid din ako.
Tingnan mo yung ginagawa ng bunso, pinopost na yung lupa, oh.
Bakit pinapangunahan mo kami?
Bakit ako bunso?
Ay, dahil ako ang teacher mo.
Nilaglag ka na. Nilaglag ka na. Saan mo gagamitin yung pera pambili ng lupa at ibebenta mo? Bibili ka motor, no? Ayan, ayan. Ano yan? Ano yan?
Binibenta ko lupa.
Ha?
Binibenta ko lupa.
Ba't binibenta mo yung lupa? Huling-huli ka sa camera, oh. Pinopost mo na yung lupa.
Eh bakit?
Ba't mo pinopost yung lupa?
Eh bakit? Para naman sa atin lahat yun ah.
Nagpaalam ka ba sa akin?
Para sa atin lahat yun.
Kapatid din ako eh.
Kapatid din ako dyan
Kahit na.
Kapatid, kapatid ka rin.
ah. Kapatid din ako.
Tingnan mo yung ginagawa ng bunso, pinopost na yung lupa, oh.
Bakit pinapangunahan mo kami?
Bakit ako bunso? Ako bunso! Ako
Bakit?
Ikaw nga ang bunso.
dapat yung masusunod. Ako paborito ng nanay ko eh.
Ikaw paborito ng nanay?
Ikaw paborito?
Oo.
Ako nagpapadala ng gamot doon nung may sakit doon.
Ikaw lang nagpapadala pero ako nagpapasubo ng gamot doon.
Ako nagpapadala ng pambili doon eh.
Adi ikaw na.
Bakit si tatay nun?
Oh.
Oh, si tatay nun, nagkasakit din. Ako din nag-alaga nun. Kahit malayo ako, ako nagpadala doon.
Alam ko, alam ko, pero utang na loob naman para naman sa akin to.
Bakit mo ibebenta yung lupa?
Bakit? Ba kaya-kaya naman paghatian natin lahat to ah.
Gagaputo na nga lang yun, tapos binenta mo pa yung ungos. Ba't ibebenta mo pa yung kalahati?
Ala ka pa merienda.
Mga merienda lang yung lupa. Bakit hindi mo antay si ate? Nasa ibang bansa yun ah.
Hindi na mahihintay at ilang buwan na, ilang taon na, hindi pa umuwi.
Pagod na pagod sa Japan yun. Inaasahan na lang niya retirement yung lupa na yan.
Eh, tingnan mo kasi yung kapatid mo, ano ang ginawa kundi mag-computer na mag-computer, mag-Dota.
Yan.
Bakit?
Oh, puro
Yan.
Anong puro computer?
soft, puro, puro soft drinks.
Yung kuya natin batugan.
Puro coke, umadaan.
Eh, kasabwat mo yan eh. Kasabwat mo yan eh.
Sabi ko kasi sa'yo, huwag kang magpapahuli.
Kasabwat mo yan eh.
Wala nga tayong meriendang coke eh.
Minsan na nga lang umuwi dito sa probinsya o yung paabutan ko, pinopost mo na sa marketplace.
Kuya, pa oo, para nga sa atin lahat to.
Maghanap ka na ahente. Bakit nung nalap, hindi nyo ako hatian ano? Hindi nyo ako hatian ano?
Hatian ka namin, hatian ka namin.
Hindi, kauuwi ko lang eh. Galing ako Maynila eh.
Hindi. Hatian ka namin, one hundred fifty pesos.
Ito kasabwat mo to, batugan na to eh. Oh. Hindi ka nagtatrabaho te.
Hindi ka trabaho. Wala naman talaga eh.
Ba't di mo tanongin si Insan kung ano lahat ng nalalaman niya?
Oo nga. Oo nga. Wala ka dito.
Ito may mga naririnig to lagi.
Oh.
Hindi nyo ako sinasabihan.
Yan ang Wala ka lagi dito. Nasa Maynila.
Yan ang, yan.
Lagi lang kayo nakahiga. Yung lupa binibenta na, hindi ako sinasabihan.
Wala kang kinalaman dyan. Wala kang kinalaman dyan.
Ha?
Puro ka ganyan, tanong mo nga kung anong lupa yung binibenta yan.
Oo nga.
Ano ba yung lupang binibenta mo?
Ano ba lupa yung binibenta mo?
Yun yung pinamana sa atin nung karaw-arawan pa.
May pangalan din ako doon.
Alam ko, pero nga, binebenta ko nga, para naman sa atin lahat yun.
Ba't di mo sasabihin sa akin?
Sasabihin ko, pinangunahan mo lang ako.
Kung di ko pa makita, kung di pa ako magtitiktok lang sana ako eh. Nakita ko yung marketplace, ikaw, kuya, wala ka nang ginagawa dito.
Ang bira.
Hindi mo pa ako sabihan sa lupa.
Ako nga.
Eh paano wala ka lagi dito?
Baka ako pa, ako pa mali. Ganyan na nga ginagawa ng paraan ng pera, ako pa mali.
Hindi niyo ako sinabihan?
Bihira kayo.
Dun sa ano,
Ayan o, ayan o, ayan o. Oh.
Jismil lang binigay mo sa akin. Magkano mo nabenta? Ha? Magkano mo nabenta? one hundred ten.
one hundred ten. Oh.
Oh, magkano sa akin? ten libo?
Gis. Oh, sa kay kuya, sampo. O, tigsa sampo kayo kasi yung matitira.
Tignan mo, pinambili lang ng koko.
Ay ano? Ay ano? Umagahan niya ko.
Bakit ba? Dito na nga lang ako sumasay eh.
Umagahan. Umagahan tanghalian ko. Pambihira na yan. Huwag ka na kuya mangilam dito kasi para din naman sa atin lahat to.
Kala nyo di nyo kapatid? Binenta nyo yung lupa, hindi man lang ako nakatikim. Jismil.
Mayaman ka na.
Kahit na, kailangan ko rin ng pera.
Eh, mas kailangan namin kuya dahil sa pag-aaral din namin.
Porke kayo'y naiwan dito kila Lola eh.
Anong nag-aaral? Hindi ka nga pumapasok!
Hindi ka raw pumapasok ko, sabi ni Insan.
Insan! Sabay pa tayo!
Hindi tayo magkasabay dahil ako ang teacher mo!
Nilaglag ka na. Nilaglag ka na. Saan mo gagamitin yung pera pambili ng lupa at ibebenta mo? Bibili ka motor, no?
Alam ko na.
Sa totoo lang.
Pambibili ng pyesa ng motor niya yan.
Tignan mo. Tignan mo. Para sa sarili, di mo malang inisip yung mga kapatid mo.
Hindi kuya, bibili kasi ako sa sasakyan.
Sige, magkalimot.
Hindi yan bibili ng sasakyan.
Magkalimutan na tayo.
Mag-ano yan?
Ibenta niyo yung lupa.
Hindi yan para sa sasakyan.
Ibenta niyo yung lupa.
Alam ko yung totoo.
Ano?
Magpapafacial yan.
<laughs>